Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang mata ko'y nakatuon sa iyo lamang, Panginoon. Mga mata ang bintana upang madungaw ang kaluluwa. Kaya naman nababanaag sa kanyang mga mata kung ang tao ay malungkot o masaya. Sa aklat ng Kawikaan, doon sa kasulatan, sinasabi na ang matang mataas ang tingin ay pagmamay-ari ng isang taong mayabang din. Para bang may dalang ilawan ng kasamaan, sa pagtingin sa kapwa ay paghamak ang laman. Gayon din sa Ebanghelyo, nabanggit ni Kristo kahambing ng mga salita. Ang mata raw para sa katawan ng tao ay isang lampara. Kung ito ay malinaw, buong katauhan ay puno ng kaliwanagan. Ngunit kung ito ay may karamdaman, buong kalooban ay nasa kadiliman. Anong ibig sabihin ng paningin na kay dilim? Si Jesus para sa atin ay may dalang sagot pa rin. Kung sasabihin daw natin sa ating kapwa na ating aalisin ang kanyang puwing, ngunit hindi naman natin nalalaman na may malaking trosong nakakahadlang sa ating mga mata upang maging maayos ang pagtingin. Tayo raw ay mga paimbabaw na sa katanyagan ay nais sumayaw, ilubog ang iba habang tayo ay nasa ibabaw. Kaya bago daw tayo pumuna sa puwing ng iba, alisin muna ang higanteng kahoy sa ating mga mata, sapagkat hindi maaaring gabayan ng bulag ang isa ring bulag. Kapwa madadapa at sa malalim na bangin mapapadpad. At ngayon itong ating salmo ay may ibang paningin. Pagtanaw na kay linaw, maihahambing sa sumisikat na araw. Sapagkat siya'y isang taong isa lamang ang tinitignan, kaya't nasabi niya, ang mata ko'y nakatuon sa'yo lamang, Panginoon. Walang ibang minamasid, walang ibang iniibig. Ang tangi niyang batid, kagandahan ng Diyos, ang ligayang tanging maghahatid. Sa kanyang kadakilaan, ang Diyos ay minamasdan. Tulad ng aliping ang inaasahan lamang ay ang Panginoong siya ay tutulungan.
Kaya sa harap natin ngayon ay may tanong, ang ating paningin saan nakatuon? Saan nagmumula mga ninanasa ng mga mata? Sa madilim bang damdamin o kaloobang puno ng liwanag ng may likha? Sapagkat kung sa puso ay nananahan si Kristo, siya na liwanag ng mundo, ang ilaw sa hakbangin ng bawat tao. Bawat nilalang ay magkakaunawaang totoo kung ano ang dapat gawin, lalo pa sa ugnayan sa Diyos at sa ibang tao. Kung may liwanag ang paningin at hindi bulag na nasa dilim, tunay na may lubak sa daanang buhay na haharapin natin. Ngunit ang taong may mata ng pananampalataya, mga pangyayari sa buhay niya, interpretasyon ng langit ang nakikita. Bawat suliranin ay may kalutasan, bawat katanungan ay may kasagutan, bawat kalungkutan ay may kasiyahan, bawat kabiguan ay may pagbangong hinahawakan, bawat karimlan ay may kaliwanagan, bawat kamatayan ay may naghihintay na buhay na walang hanggan. Kung si Jesus ang lamparang nagbibigay ng liwanag, lahat ng landasin ay malinaw nating mababanaag. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.